Mami, oh, iyak si Mami, oh, baby. Iyak na si Mami.
Maraming maraming salamat po.
Iiyak na si
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat o magandang gabi at magandang hapon. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho tayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At ngayon mga kalingap, kung natatandaan nyo ho ay may babalikan ho tayo si yun hong napuntahan ho natin lately lang na si Marie ho ano, na meron siyang tatlong anak na halos wala silang makain. So ngayon kay mga kalingap, bibilhan ho natin siya ng grocery ho at bigas. Ayan ho, nandito tayo sa bigasan. Ayan, bibili tayo ng bigas para meron naman ho sila makain. At siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, sana huwag po natin kalimutan na palagi pong suportahan ano po para marami pa rin tayong matulungan ano po na mga yung halos wala ng mga makain, yung mga deserve po talaga na matulungan. Tulad po nitong bibigyan ho natin ngayon. At ayan po mga kalingap, samahan niyo ako. And thank you po. Ayan ang mga kalingap, binilhan na natin siya ng bigas ano ho, at saka meron na rin ho tayong grocery dito sa ilalim. Nandito ho, nakabili na tayo na ng grocery. At ito ho, papunta na tayo doon sa ating beneficiary. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako. Ayan po, marami pong salamat. Ayan po mga kalingap, dala na muna ho natin si Kwan. Ito po may konting grocery po tayo at saka yung bigas. Dadala ho natin ngayon si Marie para... Ayan o mga kalingap, samahan nyo kami at pupuntahan natin si Marie, yung ating beneficiary. Medyo may lalakarin ho tayo dito. Sana ho nandyan ano. Ay mga kalingap, sana po ano, lahat naman po na mga ina-upload kong video, sana po mapanood ninyo. At tulad nga ho nito, mga tinutulungan ho natin eh. Talaga hong deserve po talaga silang matulungan. Kaya dito po pupuntahan natin. Wala ho silang alam. Kaalam-alam sa ngayon na darating tayo.
Ano mga kalingap, nandito na po si Marie sa kanyang bahay at yun o, titingnan ho natin kung anong ginagawa niya. Hello po, magandang araw. Ay Marie, anong ginagawa niyo?
Hello po. Nag-aano po ng mga tuluan po.
At tumutulo na yung bahay mo talaga, ano?
Nagpupunas po, basang-basa po sa loob.
Ayun. Ayun yung mga kalingap, yung bahay ho ni Marie ay talaga pong tumutulo na po. At kung makikita niyo, ito ang kanyang bahay o talaga ano talagang mga... Umalis ba kayo dito kagabi?
Siya po, malakas po yung ulan.
Ay, nakitulog kayo doon sa taas?
Opo, sa taas. 2 araw po kami doon. Tapos pag ano po, mga babatas na ano-ano po dito.
Ay, kapag wala nang ulan, bumabalik kayo dito sa bahay.
Opo, hindi nga po makapalihis pa.
Mm-mm. Pwede ba makapasok na? Makita natin yung...
Sige po.
Ayun.
Ano na nga po. Giriba-giba na.
Pala Marie, ano, bago, alat meron akong dala sa inyo. May dala ako sa inyo na bigas at saka kaunting grocery para sa pag kuha na muna ninyo, pang kain ninyo at sa mga bata meron din akong kaping dala. Sandali, kukunin natin.
Opo.
Ayan na Marie, may dala kaming bigas muna para sa iyo at mayroon kaunting grocery para meron na saka tinapay para meron pagkain yung mga bata.
Salamat po.
Ayan. Sana si mga kalingap, medyo ayan, mayroon na akong ditong kape at saka noodles at saka tinapay. Bigyan mo muna mga bata ng tinapay para
Salamat po.
ayun. Ayun na, ngayon Marie, ano, kumusta ka na?
<laughs> Ito din po, eh, dati lang din po.
Kasi hindi ako nakabalik agad ano, kasi nga maulan.
Opo.
So ngayon hindi pa ako nakapag-prepare nung sabi ko na pangkuan mo ano, pang business mo, yung sabi mo na kailangan mo magtinda ano para meron kang maging magtrabaho.
Opo. Opo.
So ngayon kaya binigyan, dinalhan mo na kita ng kaunting grocery at bigas mo para meron naman kayong pagkain dito. Dahil kumusta naman yung mga anak mo ngayon?
<laughs> Ayos man po.
Nasaan yung mga anak mo lahat?
Andito po.
Ayan.
Opo, basa po talaga yan.
Ayan po mga kalingap po.
Turuluan na nga, pinaalis na nga ni po yung sasaging dyan. Ay,
Ayan. Ano mga kalingap, kung nakikita nyo itong higaan nila Marie, ano po.
basa-basa din po yan.
Basa na talaga kayo dito. Mm.
Nandito? Yaman yan.
Mm. Ibig sabihin yung asawa mo hindi umuwi dito.
Hindi pa po.
Hindi.
Let's go.
So, ay, yan nga pala ano, yung ama niyan hindi pa nauwi dito.
Hindi pa po.
Hindi umuwi.
Shh. Ay.
Kailan siya umuwi dito kapag
Pag may pera po siya, nauwi po siya dito. Hindi man po yun nauwi pag wala ay.
Halimbawa nagkapera siya, magkano naman ibinibigay sa iyo?
Hindi po, nabili na po siya dito ano. Minsan po, binibigyan kami. Tamang panggaragastos lang po namin sa ano.
Mm. Tulad na ngayon, di sabi mo nga palagi ka lang nakikikain doon sa magulang hindi siya nag-aalala nun.
Opo. Nahihiya man din po kaso wala man din po.
Mm. So, ikaw gusto mo talaga magkaroon ka ng puhunan para magkaroon ka naman ng kaunting negosyo para meron kang libangan ano.
Siya po. Opo.
Kasi tulad ngayon na ano naman yung libangan mo ngayon, ganyan na wala kang negosyo.
Wala Minsan po, na pag nag stick po yung ate ko na nakikiano-ano din po ako. Nagawa-gawa din po. Pero di pa po ako masyadong marunong.
Ciao.
Binibiribigyan na lang po ako.
Kasi 'di ba yung anak mo tatlo ano?
Opo.
Halimbawa, may negosyo ka, saan ka naman magtatayo ng halimbawa magtitinda ka nung sabi mo?
Doon din po sa malapit po kila mama po. Doon po ang daanan ng mga tao. Sanay na din po sila doon nung mga nagtitinda din po. Nung puhunan po ako ni mama, eh, doon din po ako nagtitiritinda.
Dati ano yung tinitinda mo?
Yun nga pong mga kakanin pong lumpia. Tapos minsan po, pag nag-uubod po si Papa, minsan po natira na po yung panglumpia.
Mm.
Yun pa ang inaano ko, ginagawa ko.
Nasaan yung isang anak mo ngayon?
Nandyan po.
Paano yung mga pag-aaral ng mga bata?
<laughs> Doon din po kay mama. Pag doon po kami nag-aano kay mama.
So lahat na lang doon sa kay mama mo.
Opo.
'Di ba sabi mo nga na napapansin ka na rin ng mga kapatid mo.
Opo.
Siyempre nakakahiya din naman yun na sa bagay magulang mo yun. Siyempre yung magulang hindi nakakatiis sa anak kaya So ngayon, ano ang masasabi mo dito, Marie, dahil sa ating mga viewers?
Sana po, bigyan po akong kahit konting negosyo po. Tapos, para din po kahit pa paano mapaayos ko din po itong kahit bubong na muna po. Ito lang po pinaka-importante sa amin, yung bubong. Tapos, kahit po konti-konti na lang po dyan sa mga ano.
Ibig mo halimbawa, kasi itong bubong mo, pawid lang naman ito, ano?
Opo.
Halimbawa, bigyan ka ng pawid dito, meron naman magtatrabaho para ikabit yung pawid na dadalhin dito.
Meron po. Kakausapin ko po yung kuya ko.
Siya na mismo ang sa palagay mo, nasa magkano itong, nasa ilang pawid itong kaya na?
150 po yan.
115 pawid.
Opo.
O sige, itong sa kwan mo ano, itong sa bubong mo, pwede ko nang sagutin ito at pwede na natin pa lagyan ng pawid ito ano para hindi naman kayo matuluan palagi.
Opo, salamat po.
At umasa ka na sa mga marami naman nanonood sa atin, alam ko na may tutulong sa atin pang iba, no, para makaangat-angat naman kayo sa at saka may libangan ka sa
Ay, iiyak na si Mami. Iiyak na si Mami.
Opo.
pang-araw-araw.
Iiyak na si Mami. Oh. Iiyak si Mami, oh, baby. Iiyak na si Mami.
Maraming maraming salamat po.
Iiyak na si Mami. Ha?
Ayan, kapag bumuti-buti lang yung panahon, pwede nating ipapadeliver ko na lang dito yung pawid ano para ano paano itong o sige, magkuhan ka muna sa mga nanonood sa atin.
Kinuha ko na. Ay, papatingin siya sa iyo.
Sana po matulungan niyo po akong makaano po ng puhunan para po kahit papaano meron po kaming
Na, may pating yan. Hala ka, may pating yan, pating yan. Hala ka, pating yan.
mapapagkukunan po ng panggastos dito sa loob ng bahay tapos pambaon po ng mga anak ko.
Dada Gini.
Yun po.
Ngayon na natutuwa ka na ba dahil mabububungan ng maayos itong
Opo, sobra po. Para hindi na po kami nakikisiksik doon sa taas. Para lang pa nagtulo po itong bahay, maakyat kami doon. Kahit alanganin po oras naakyat kami doon, makatok kami dahil mababasa nga po dito. Oh.
Kahit po pa, kunti-kunti na lang po itong mga dingding kung arano na.
Yung mga dingding na ganyan, saan kinukuha ito? Kaya mga
Binili po yan ni Papa, tapos po sila na lang din po yung nagtuktok. Tapos sila po ang nagkabit niyan.
O sige, baka alam mo, baka meron na tumulong sa atin ano, yung bubong, ipapadeliver ko na yon.
Oh. No.
Baka basta uminit, gumanda lang yung panahon ano, ipapadeliver natin dito.
Opo.
Para kasi itong panan dito sa tabi, pag natapos na yung bubong, saka natin susunod itong panabi ano, para pwede naman kasi ano ba ito, sira na siya o sira na?
Opo. Buo na po. Hindi ko nga po mapagawa-gawa po yung CR ta wala man din pong pampagawa.
O sige. At umasa ka na meron naman tutulong sa atin ano.
Opo.
Basta unahin lang natin yung bubong para hindi na kayo matuluan ano.
Yung oh.
Kasi awa man ito mga anak mo kapag natutulog kayo na bigla na lang kayong aalis kahit na maulan. Ayan. Ayan po mga kalingap, kung yung sabi po ni Marie ano na ito pong kasi kapag umulan na ho ano, kawawa naman po, may mga anak po siya ano, may mga anak siya na maliit. Kaya ang ginagawa niya ho kapag tumutulo na ay tumatakbo sila doon sa taas para makitulog po ano. Kaya <coughs> sa ngayon po mga kalingap, pabububungan ko na po itong kanyang bahay para halimbawa man ho, may maabot pa ng ating makakaya.
Hindi man.
Pati ho itong mga <coughs> pasensya na po, talagang hindi siguro mawala itong ubo. Pati ho itong kapaligiran niya ay isasakop na rin ho natin. Sa ngayon ho, akuin ko muna ho itong sa kanyang bubong para ho hindi na ho sila aalis kapag
Nakaraang gabi po. Pinaralis ko na nga po yung mga kurtina, ta basang-basa na po talaga.
umuulan ho. Kasi kawawa naman ho yung mga bata. Ayun mga kalingap, sana po palagi na ho nating suportahan ho ang mga tulad ni Marie, lalo na po sa kanyang mga anak. Yan bang ilan mo yung anak mo?
Yan po.
Ayan, ayan. Pwede ko bang matanong si anong pangalan ng panganay mo?
John Mark po yan.
Hello, John Mark. Kumusta, Totoy? Totoy, kumusta ka na? Nag-aaral ka ba? Kumusta naman ang pag-aaral mo?
Hindi ka naman nagugutom sa school mo. Palagi ka naman may baon kapag nag-i-school kayo.
Magaling na po. Pina-check upan ko po, pina-center ko po dyan sa center.
Ayan. Anong pangalan mo, Totoy?
Po.
Ayan. Palagi lang magpapakabait, ano, at saka tutulungan palagi si mama mo, ano.
Wala. Yung gamot lang po ang meron. Reseta po kasi ay.
Ayan. Ito, anong pangalan nito? Ha?
No, baby, no.
Ikaw, Jo Marie, pangalan mo? Ikaw, nag-aaral ka na rin? Mm. Anong grade mo na?
Kinder po yan.
Ay, kinder ka. Ikaw, Totoy, anong grade 2?
Grade.
Ay, grade 4 ka na. Ay, marunong ka na. Ay. Mm. May
Opo, may malayo pang lakaran, malayo pang school.
palagi ka ba araw-araw naglalakad lang? Naglalakad ka lang?
Mayo nga ni po yan ma-absent kahit maulan, nag-aaral yan.
Mm. Ay,
Seaman nga po yung kinder pa po, eh, seaman talagang gusto niya.
ayan, kaya nga ano, Marie, ano, yung mga anak mo may mataas na pangarap, ano, sana maalalayan din siya, ano.
Po. Siya po, di ko nga ni, kung ano po ang gusto niyan, sinusunod ko na lang. Ta, pag gustong umaral po, kahit maulan, kahit ayaw ko ta, maulan po, sige, bahala ka. Kaya padalan ko na lang po yan payong kahit sirira.
Mm.
Dinadala po niya ang payong dyan.
Makuha naman siya sa pag-aaral, ano,
Siya po, marunong man na po yan magbasa ng English hanggang.
mm. Kasi grade 4 na siya, ano.
Opo.
Nakakatulong naman na siya dito sa bahay.
Ay, opo.
Ayun. Kaya maganda na yan. Meron kang katulong na dito, ano, sa
Mo yung baby, kaya mo yan?
araw-araw. O so, ngayon, Marie, ano yung last sa kuwan mo? Ay, kuwan mo pa nga kuwan 200 para
Yun pong ano,
200. Ay, 150 lang.
yun po yung mapaayos lang po itong ano.
O sige, yung sa bubong kuwan na natin yan, ano, yun. Yun, mm. Yun. Ito, kuwan, ano, para may baon yung mga bata. Ayan, pagpasensyahan mo na, ano.
Opo, salamat. Maraming marami pong salamat sa inyo. Kung hindi dahil po sa inyo, wala po. Di mo po mapapayos itong bahay. Kaya maraming marami po salamat. Sana po natupad po yung gusto ko na magkapuhunan po kami para po kahit papaano may pagkukunan po kami.
At huwag kang mag-alala dyan dahil marami naman na mabubuting puso na nanonood sa atin.
Opo. Yun man lang.
Ayun. Ayan, para may mga baon naman yung mga bata, ano? At kapag meron na ditong, saan ba nakakabiling pawid dito?
Diyan po sa may, malapit lang po dyan sa may, sa sentro po ng Basod, meron po diyan.
Meron na dyan? Sa tabi lang ng kalsada?
Opo, meron po dyan.
O sige, tapos anong lugar tong sa inyo?
Ito po, Purok 5 po, Laniton.
Purok 5?
Ng Laniton po.
Ayun. Ayun na, at huwag kang mag-alala. Pag sinabi ko na kasi, totoo na yun na magkakaroon na kayo ng pawid, ano?
Opo. Opo, maraming salamat po.
Ayun, para hindi na kayo,
Para hindi na po kami pataas-taas doon kila mama.
Ano yung pawid, pati na rin yung kwan, ano, pangtali na pati ano.
Opo.
Kaya pwede mo na sabihan yung kwan, mga 150 dito.
Opo.
Karami. Kuha na lang natin. Ayan. Ayan po mga kalingap. Ayan, anong
Maraming marami pong salamat sa inyo po.
Ayan. Ayan o mga kalingap. At yun po, nasabi na po natin. At narinig naman ho ninyo at nakita nyo yung sabi po ni Marie ano po. So ngayon po mga kalingap, pabububungan na ho natin itong kanyang bahay. At ito hong kanyang dingding po, ano.
No. Mahingi daw po. Sige po.
At kung makita nyo nga ho sa kapag nasa loob po kayo, siguradong ayan ho. Oh. Ano mga kalingap po. Kaya gabok na rin ho yun. Kaya uumpisa na muna ho natin yung kanyang bubong po ano mga kalingap para ayan. Ayan. Okay Marie, at titingnan natin sa madali ano kapag gumanda ang panahon at ipapa-deliver ko agad yung pawid dito sa inyo para at sabihin mo na lang doon sa kapatid mo or sino man ang magkakabit na ako na lang ano. Ayan po mga kalingap, pabububungan na lang ho natin ito.
Pag naampiyas po kasi ay.
Ayan o mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At narinig naman po ninyo ano kung ano yung kailangan dito sa bahay ni Marie. At siyempre po mga kalingap, huwag nating kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, sana huwag nating kalimutan suportahan para marami pa po tayong matulungan na tulad po nito ni La Marie na talagang Kailangan po nila ng tulong para hindi na po sila aakyat o maghahanap pa ng matutulugan kapag dumarating ho ang ulan. Kaya hanggang dito na lamang po mga kalingap. Marami pong salamat.